Mga Dre, good morning sa inyo. First day of work mga Dre, no? Martes. Papasok na tayo at panahon na uli mga Dre para magpakitang gilas. <laughs> Kung may ipapakita ba. eight twenty-seven. Ilang minuto yung biyahe ko? What? seventeen minutes? twenty-seven, thirty-four, forty-four. So may fifteen minutes pa ako kung sakali mga Dre, no? Malapit lang eh. Bago mag downtown mga Dre, no? Kinakabahan ako. <laughs> Kinakabahan ako mga Dre. Kinakabahan ako na excited. Nagano lang ako. Ang baon ko, nagluto lang ako ng ano mga Dre, no? Scrambled egg. Wala nga akong merienda. Dalawang pirasong orange. Titingnan ko muna kung ano yung sitwasyon sa trabaho mga Dre, no? Tsaka ako mag-a-adjust accordingly. Ano kayang pinagkaiba, no? Pero naisip ko naman kasi halos pare-parehas lang yung magiging problema niyan, yung mga Dre, no? Plumbing, sirang lababo, sirang gripo sa lababo. Shit, flat ako. Kala ko flat mga Dre, no? Ano mistake? Kinabahan ako dun ah. <laughs> Iiwanan ko talaga yung sasakyan dyan mga Dre, magko-commute ako. Ah, wala rin pala akong barya, no? <laughs> Pag magko-commute ka rito mga Dre, kailangan mo ng barya. Kasi iuhulog mo lang yung bayad sa ano eh. Parang sa jukebox. Hmm. Antayin matapos yung tumatawid mga Dre, no? Ganyan ang kalakaran dito. Hindi yung pwedeng businahan at magagalit. Bawal yun. Kaya nga sabi ko minsan mga Dre, no? Sa bagal ng tumatawid, yung green naging red na uli, hindi ka na nakaandar. Dahil inaantay mong matapos yung tumatawid.
twelve minutes. Ang tansya ko siguro mga thirty minutes mga dre, no? Kung aalis ako ng bahay in thirty minutes, aabot ako. May mga, pagdating ko doon may mga fifteen to ten minutes akong sobrang oras para mag-ayos. Pero kung gipit yon, siguro mas aagahan ko pa yung alis. Balitaan ko kayo mamaya mga dre. Kung, kung ano ba. Plus one tayo ngayon mga dre, no, sa weather. Paganda na yung weather. Hopefully magdire-diretso na. Nang sa ganun eh, makaano naman. Makabuelo-buelo ba? Stoplight, napakadami may stoplight dito. three kilometers, ten minutes. Uwi na mga dre. Anong petsa na? five, five thirty mga dre, no? five thirty-seven. At ang schedule ko po ay nine o'clock hanggang five thirty. Unang araw sa trabaho mga dre. Okay naman. Kumbaga, as usual, uh, nangangapa, nangangapa kung saan yung ganito, kung saan yung ganyan. Pero mabilis ko lang makakabisado yung lugar mga dre, no, sa palagay ko kasi nga ano, medyo maliit lang naman siya. Elementary tsaka high school to mga dre, no. Andito ako ngayon sa campus ng high school. Yung elementary nakahiwalay. Pero pupunta raw kami ron soon. Dito, mababait naman yung tao mga dre, no. Kumbaga, kumbaga magaang mga dre yung ano, yung working environment dito sa trabaho mga dre, no? Kaya nakakatuwa. Mukhang friendly tsaka nice naman yung mga tao. Yun din naman yung sabi ng mga matagal na nagtatrabaho rito mga dre, no? Kaya yun, salamat sa Diyos mga dre, no? At nandito na tayo. First day of work ngayon mga dre, no? Martes.
Ito na po. Ano na, kumbaga hinire na nila ako mga dre, no, as full-time custodian. one hundred percent full-time. Full-time na trabaho, meron na ako mga dre ha. Baka may masabi pa kayo ha. Hindi namin parking yun mga dre, no. Uh, parking yun ng mga teacher. Dito lang kami sa labas. Pag umalis na sila yon, pwedeng ipasok daw yung sasakyan. Pero, okay. Pero sa ngayon, dito kami nagpa-park sa labas mga dre, no. At ngayon, punta ako sa Marché Central mga dre. Diretso na ako ngayon doon. Nang sa ganun, makabili ako ng safety shoes. Ang daming dapat na tandaan na pangalan. <laughs> Yung mga teachers mga dre, yung mga officer ba, di ba? Dati mga dre, nagdidilig pa ako ng halaman dyan sa labas, no? Plaza. Dati shopping mall. Sa bagay may school naman to mga dre, no? Tsaka malaki to mga dre, no? Kasi, ah, uh, mga dre, yung bago sa channel, no? Dito ako dati nagtatrabaho mga dre, no? Sa Plaza Côte-des-Neiges. Itong nasa kaliwa na to. Ano yan, uh, kasama niya yung building, tapos itong shopping mall, pagkatapos yung puro salamin, yung school. So malaki-laki tong sakop namin mga dre, no? Unlike ngayon sa school na medyo maliit lang at tsaka ano ba? Ah, mas okay doon mga dre, no? <laughs> Sabay ganun eh.
Take the next left onto Kenilworth Avenue.
Dito pala tayo mga dre, no? Sa may mga kaya sa buhay. Montreal. Montreal.
Continue on Kenilworth Avenue for one kilometer.
Okay. Mga may ano to eh, may mga ano to, namana sa mga magulang. Isang bahay lang dito, please. Parang mga munting ano, munting mga palasyo, yung mga bahay dito mga dre, no? Magkano kaya yung bahay dito? Katulad niyan, yung nasa kanan na yan, no? Nire-renovate pa. Napakaganda ng lugar na to mga dre. Imagine niyo yung mga puno na yan, no? Pag nagkaroon ng dahon yan, malapit na tubuan ng mga dahon niyan mga dre, no? Konting panahon na lang.
Bibili tayo ng safety shoes mga Dre, no? Ah, paano ba? Kasi merong two hundred dollars na allowance para sa safety shoes. Sabi nila, ako na daw yung bumili, pumunta rito para pumili. Tapos i-reimburse na lang nila yung pera mga Dre, no? Kaya, bili tayo ngayon. Parang walang namimili ah. Parang ako na lang ah. <laughs> Parang ako na lang mga Dre. Andito yung mga ano nila eh. Mga safety shoes. Op, mali. Mali ang napasukan. Yon dito mga Dre, no. Pumili tayo ng matibay-tibay na ano, maangas-angas na safety shoes. Okay. Composite daw mga Dre. one fifty-nine. Kodiak. Okay. Parang, parang ano kaya ang maganda. Gusto ko yung ano lang eh. Plain ano lang eh. Simple lang na, oh, hindi naman to. Okay. Ganun. Ito pala, okay. Ito meron. Merrell. Pangit naman ang Merrell. Reebok. Ano to, pambabae. Ah, puro pambabae pala yung tinitingnan ko. Pambihira, oh. Oo nga, puro pambabae nga. <laughs> Timang eh. Dito, tingnan natin dito. Ang mamahal dito, no? Ayoko naman ng bulky. Maganda yung mga ano lang. Mga simpleng datingan lang. Ito yung tinitingnan ni Jeremy sa ano, sa online. Okay, Memory Tech Massage. Pero medyo mabigat siya. Ah, ito kaya. Walang presyo. Tingnan natin. Kodiak. Oo nga, maganda nga itong ano. Itong Reebok na to. Sukatin natin.
Mas gusto ko tong ano mga dre, no? Itong walang sintas. Tsaka mas may, mas may dating ba? Kasi mahal eh. <laughs> Imagine two hundred thirty para sa safety shoes mga dre. Maganda siya, di ba? Pwede siyang pang ano, pamorma. <laughs> Pamorma, iniisip eh, no? Etong isa, kasi parang punggok nga yung pa ako dito mga dre, no? Tsaka hindi ako sanay sa ano, sa may sintas talaga. Yan. Ayun, isa pa, yung design parang pambata, oh. Maganda sana yung ano mga dre, no? Yung walang lace, yung, yung leather. Kaya lang, ano eh, masikip siya eh. Parang masikip siya dito sa entrada, oh. Iniisip ko naman, luluwag naman siya. Pero, pero ano ba? Parang hindi rin ako magiging komportable siyang pantrabaho. Eto, eto, oo, uh, maluwa. Tama, tama dito, maluwag yung ano, paang pangluya, mga dre, no? <laughs> Ayan mga dre, no? Paang panluya kasi malapad to rito, no? Kaya pwedeng pwede sa paa natin. Tsaka mas, mas okay tingnan to, hindi pambata yung dating. Kumpara ron sa, sa Reebok. Alam niyo kung magkano to mga dre? Reebok. Ayan, no. Ah, one forty-nine. Tapos etong, eto, itong boots na to mga dre, no? one ninety-nine. Tapos magkano yung ano? Magkano yung Reebok? Okay, one sixty-nine. Hindi, hindi pala to yung isa, di ba? Ay, ito nga, no? Oo, one sixty-nine. Mas mahal pala to kaysa rito. Pero ito na lang mga dre, no? Kasi mukhang okay naman. one hundred forty-nine ninety-nine plus tax, one hundred seventy-two mga dre, no? Ito na yung pinakamahal na sapatos na nabili ko para sa sarili ko mga dre. At ano pa to, hindi, hindi naman ako magbabayad kaya ganun siya kamahal mga dre, no? <laughs> Kung ako maghahanap ako ng mga tagsi sixty dollars lang mga dre, no? Okay? Iniisip kong dumaan ng Costco para ano eh, to buy something. Nagugutom ako eh. Daan tayong Costco mga dre, no? Oo. Ayun lang naman yung Costco, di ba? Sa harap lang, daan na tayo makabili ng pizza.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late.
Hapunan to.
This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling?